Hindi kasi ano, naligaw ako doon. Madami iskinita yung daan. Sabi ko, kuya, baka pwede mo kasamahan palabas dito. Naliligaw yata ako. Hindi ko kabisado na ang daming iskinita.
Mm.
Ayun. Tinamahan naman ako nung lalaki. Yung lalaking yun, mga kaedad ko lang din siya. Tapos saka mag-isa lang siya, ganun.
Tapos?
Nakamotor siya.
Tapos may nangyari, ganon. Hindi naman nagbunga.
Hindi. Kaya ano, ayun, masama, masama talaga yung loob ko. Nung matanggap yun. Sabi niya, ginusto ko pa. Kakahanap ko sa kanya, napahamak ako nun eh. Ayun. Nakaiyak.
Hindi, okay lang yan. Ilabas mo yung sama ng loob mo kasi mas maganda kasi ilabas yan eh. Kaysa, di ba? Pangit pag walang nakakausap. Iyak mo. Marami naman ang umiyak dito eh.
<laughs>
Hindi, okay lang.
Hmm.
Hindi mo ba nareklamo yung lalaki na yon?
Ano, yung babae lang pinablatter ko eh. Hindi na ako bumalik dun eh.
Bakit babae?
Ha? Hindi, dahil kasi sa kanila yun eh.
Bakit ba?
Yung lalaki, hindi ko naman kilala yun. Hindi ko alam kung saan bahay niya. Ganun. Saan ko siya hanapin.
Hindi ka ba nanlaban?
Ha, hindi. Kasi ano, mamaya patay na lang ako nun, di ba? Ayun. <laughs> Naiyak ka na din. <laughs> Ano kasi, may, <laughs> oh, hindi ako naiiyak. Hindi, may naging ano kasi siya nung November. Bali pang ano ko na siya, second live-in partner ko na siya.
Huwag ka magbasa ng comment, ma'am, para hindi ka madidistract.
Hindi.
Sa akin ka mag-focus. Sige, sige. Banat.
Ano, ayun nga, may naging babae siya dun sa ano, sa kanila. Hindi ko alam na dun siya nauwi sa babaeng yun.
Mm-hmm.
Ayun. Ang alam ko kasi ano, doon siya nauwi sa magulang niya. Sabi niya kasi ano, nang malapit siya sa work niya, malapit kasi yung work niya doon sa kanila. Nung pala, doon siya nauwi sa babae niya.
Ilang taon na kayo magkasama?
Ah, ano, ano, <laughs> ilan taon na ba yun? Ten years? Ten years na.
ten years na kayo magka-live-in. Hindi pa kayo kasal.
Mm, hindi.
Anong, nung nalaman mo, alam niya na bang alam mo na?
Ha? Alam,
Alam mo, alam, alam niya nang nalaman mo na.
opo. Kasi may nagsumbong sa akin eh.
Ano sabi niya?
Nung una, pinapaamin ko ayaw umamin.
Mhm.
Ayaw niya umamin. Eh, may nagsumbong sa akin, nakita sa kanila.
Nag-usap na kayo regarding dyan.
Opo.
Ano sa, ano sabi niya?
Kaya palayas ko na eh. Ang ano ko sa kanya, ayun nga, pinapalayas ko na siya dito sa amin. Ayaw niya. Tinigilan niya na naman yung babaeng yun. Kaya lang, hindi ko matanggap eh.
Mahal mo pa.
Ewan ko, baka.
So, hindi mo na siya matatanggap, ganun.
Tanggap ko pa naman. Kaso ano, hindi na ganun ka ano. Yung katulad ng dati, pag wala siya, tamang hinala na ako. Ano, diba?
Kumbaga, wala ka ng peace of mind.
Hmm. Pag nakikita ko siya, naalala ko. <laughs> Ano kaya na? Eh, anak namin dalawa eh.
So, anong plano mo? Ilalaban mo? O itatakas mo yung sarili mo?
Nga, eh. Kaya nga eh. Nag-ano ako sa kanya eh, nag-aalangan.
Alam mo ba, ano, Ma'am Ebs? Lahat ng nangyayari sa buhay natin, may purpose yan.
Opo.
So, you have already done ten years, di ba?
Opo.
So, sa buhay ng tao, aminado tayo na we are not perfect person. Tama?
Opo.
Okay. May mga bagay na hindi dapat pero nangyari. Pero nga, ang sabi nga, kung nakagawa ka ng pagkakamali, kailangan mo siyang maituwid. Kasi halimbawa, kayo magpartner, no? Kahit sabihin magka-live-in kayo, makonsidered na yun na asawa. Kasi kasal na lang ang kulang sa inyo.
Kaya nga po eh. Eh,
Dumating kayo sa isang uh, dilubyo, no, kung tawagin, tulad ng, uh, yan, nagkaroon ng third party yung partner mo. So, mamili ka. Mangyari sa'yo yan na ngayon, mas maaga, o mangyari yan later on kapag masyado na kayong matagal at matanda na. Mamili ka.
may na yung ma
Mangyari. Ma- di ba? So, mas maganda yung maaga.
maaga po. Eh, siya, siya naman.
Kapag yung ganyang klaseng, uh, pag ganyan yung ganyang klaseng cases, no, na mangyari na maaga at na-survive nyo yan, siyempre, masasabing na kayo ay uh, napaka-strong na mag-partner. Bakit? Kasi nilaban nyo.
Opo.
Di ba? Ang temptation kasi everyday, nandyan lang yan eh. Pero nakadepende sa inyo kung paano nyo labanan. Nanghina yung partner mo.
Kasi tao lang tayo eh. Totoo, ang kasalanan is a choice. Choice yan.
Opo.
Ginusto mo yan.
Opo.
Tama?
Opo.
Pagpalagay natin na walan ng kontrol sa sarili yung partner mo.
Nakaano niya lang po yun sa inuman.
Nalaman mo.
Sa inuman.
Okay. Nalaman mo. Nag-usap kayo. Gusto niyang ituwid yung pagkakamali niya.
Opo.
Although masakit sa side mo bilang isang babae o bilang asawa, pero dapat nandyan ka para alalayan siya. Nandyan ka para tulungan siya magbago at mabawi lahat ng kasalanan niya. Kasi 'di ba, anong purpose ng pagiging magpartner nyo kung sa pagkakamali o sa pagkakadapa, isa lang yung babangon?
Kaya,
'Di ba? Kung pinakita niya, pinapakita niya naman sa'yo na gusto niya magbago o gusto niya ituwid yung pagkakamali niya, tulungan mo. Kasi una, una sa lahat, ganito kasi yan, kung hindi mo siya ilaban, bata ka pa, thirty-one years old ka pa lang, di ba?
dapat pa ba? Opo.
Darating at darating yung punto na makakahanap ka ulit ng bago.
Kaya, pangalawa ko na nga siya eh.
Sa tingin mo, oh, sample, dumating yung, dumating yung punto na makahanap ka ulit ng bago.
Maghanap pa ng pangatlo.
Sa tingin mo ba hindi mangyayari ulit yan sa'yo?
Hindi ko po alam.
Mangyayari at mangyayari ulit sa'yo yan. Ang pinagkaiba lang sa panahon ngayon, kung ilaban mo siya ngayon at napagtagumpayan nyo, di ba?
Hmm.
Maliban sa naging matatag kayo, umuusad pa yung relasyon nyo. Mas lalong tumitibay. Kasi dapat yung problema, hinaharap yan, hindi yan tinatakasan.
Yan.
Kapag napagod ka, magpahinga ka. Pero hindi magiging grounds yun para sumuko ka.
Opo.
Kasi walang binigay na problema ang ating Panginoon na hindi natin kayang solusyonan. Tama?
Opo. Tama po.
See, we, we need to fight. Kailangan, kailangan, na, kailangan nating lumaban.
Kaya tuloy pa.
Diba?
Hmm.
Kapag nanghina yung isa, kumbaga, isa man sa inyo yung nanghina, dapat nandyan yung isa, no, na malakas para tulungan yung nanghina na partner mo.
First time niya lang din yung ginawa sa akin. Nung nakainom sila.
Diba? A- ako, hirap na hirap na ako magpigil sa sarili ko.
First time niyang ginawa.
<gasps> Hindi ko na pigilan sa sarili ko, guys. Oo. Hindi, totoo. Mas maganda yan na mangyari ng maaga kaysa mangyari na matagal na kayong nagsasama. Di ba?
Ganun naman talaga. So, we are here, no, in this world para maghirap, umintindi, magpatawad, magmahal, lumaban. Ganyan yung papel natin dito sa mundo. Sabi nga nila, in, in order to success, no, we need to pursue our dreams or our goal. Dapat i-pursue mo kung ano yung goals nyo. Gusto nyo magtagal, ilaban nyo yung isa't isa. Diba? Kasi kung iiwan mo siya, ibig sabihin, nagpatalo ka. Hinayaan mo siyang ibigay mo siya sa iba.
So, binibigay ko na nga siya dun eh.
Samantalang ikaw yung, samantalang ikaw yung nauna, hindi ikaw naghirap dun eh.
Hindi.
So bakit nasabi kong kailangan mo siyang ilaban kung gusto niya magbago? Una sa lahat, kilala mo na siya. Alam mo na yung pag-uugali niya.
Hindi po.
Kilala mo na siya kung paano mo siya patahanin, di ba? Kung ano yung mga gusto niya, di ba? Kung anong gustong style na gustong gusto niya, di ba? Hmm. Kung patagilid o pabuka ba, mga ganun. O, hindi ka na mahihirapan, hindi ka na kailangan mag-adjust.
Hindi. Kaya,
O, hindi ka na mag-adjust sa pag-uugali niya, pero kailangan mo lang mag-taste.
mm, ganun pala.
Pero ano naman, kahit ano naman ang sabihin natin dito, kahit ako hindi naman ako perfect, nag-aaway nga kami ng asawa ko eh.
Mm.
Mm. Pero, ano lang, basta mindset ba, na kahit anong mangyari, walang bibitaw.
Pag nag-away, ah, hanap agad ng iba. Pag
Hindi.
ganun siya eh.
Ah, ah, ito lang masasabi ko sa'yo, Ma'am Eve. Kung ano man yung ginagawa niya sa'yo, huwag mong gawin sa kanya. Bakit? Kasi once na mangyari yon, ginawa mo yon, yan yung magiging ground na mahirap ibalik kung ano man ang meron kayo.
Mm.
Okay? Kasi ang lalaki, kahit mo saan mo ilagay yan, kahit ibalandra mo yun, lalaki pa rin yun. No? Pangit pakinggan.
Ang lala kasi.
Pangit pakinggan, pero yun ang katotohanan. Tama?
Ang lala kasi ng ginawa niya. Doon siya natutulog sa babae niya.
Oh, natutulog lang. Wala naman, may nakita ka ba?
Hindi. Tama na sila eh. One year and ano, half month.
Oh. Hmm. Baka natulog lang.
Hindi. Katabi na siya eh.
Siguro hindi ka na nakaka-score, no? Kaya ganyan yung sama ng loob mo.
Hindi naman. Inaano ko lang.
Mm. Nakaka- nakaka-score pa ba siya?
May anak na kami dalawa. Pumatol pa siya doon sa pito yung anak.
Ah, pito.
Hmm, pinatulog.
O baka hindi ka magaling.
Ewan. Kailangan pa ba ng
Ha?
kailangan ba ng magaling?
O siyempre, dapat galingan mo, ah.
Galing yan sa pang-aaway. <laughs> Baka mag...
Ah, wag, wag kasi mga away. Mm. Ibang away kasi ang uh, pairalin mo.
Kano niya kasi yun eh. Ka-vibes niya eh. Lasengga din yung babaeng yun.
Mm. Pero kung ano naman, gusto niyang ilaban, ilaban mo. Okay?
Ngayon naman, wala na, hindi niya na inaano yung babae. Kaso pag nakikita ko siya, naalala ko.
Pumikit ka. Ba't mo kasi siya tinitingnan?
Pag nakikita ko, pagkatabi ko siya, naalala ko yung ginawa niya. Hindi ko matanggap.
Mahirap pa yun, no?
No.
Kaya ako, takot na ako magkamali pa ulit eh.
November yun eh. November hanggang December yun. Nung hinahanap ko siya no, nung nalaman ko, napahamak pa nga ako nun.
Bakit?
Hindi kasi ano. Basta yun na yun.
Bakit mo di ka na mapahamak?
Hindi kasi nakiangkas ako nun eh.
Tapos,
Dinala ako dun sa malayo. Napahamak ako.
anong klaseng napahamak?
Ano yun? Basta yun na yan.
May nangyari? Alam niya.
Sinabi ko sa kanya,
Tapos,
bakit daw di ako nanlaban? Ginusto ko daw yun. Ayun.
ano yun? Ah, Grab driver?
Ha?
Paano ka nakiangkas? Kanino ka niya, naki, nakiangkas?
Hindi kasi ano, naligaw ako doon. Madami iskinita yung daan. Sabi ko, kuya, baka pwede mo kasamahan palabas dito. Naliligaw yata ako. Hindi ko kabisado nun. Daming iskinita.
Mm.
Ayun. Tinamahan naman ako nung lalaki. Yung lalaking yun, mga kaedad ko lang din siya. Tapos saka mag-isa lang siya, ganun.
Tapos,
Nakamotor siya.
tapos may nangyari, ganon. Hindi naman nagbunga.
Hindi. Kaya ano, ayun, masama, masama talaga yung loob ko. Nung matanggap yun. Sabi niya, ginusto ko pa. Kakahanap ko sa kanya, napahamak ako nun eh. Ayun.
Makaiyak.
Hindi, okay lang yan. Ilabas mo yung sama ng loob mo kasi mas maganda kasi ilabas yan eh. Kaysa, di ba? Pangit pag walang nakakausap. Iyak mo. Marami naman ang umiyak dito eh.
<laughs>
Hindi, okay lang. Hindi mo ba nareklamo yung lalaki na yon?
Ano, yung babae lang pinablatter ko eh. Hindi na ako bumalik dun eh.
Bakit babae?
Ha? Hindi dahil kasi sa kanila yun eh.
Bakit ba?
Yung lalaki, hindi ko naman kilala yun. Hindi ko alam kung saan bahay niya. Ganun. Saan ko siya hanapin.
Hindi ka ba nanlaban?
Ah, hindi. Kasi ano, mamaya patay na lang ako nun, di ba? Ayun. Naiyak ka na din. Ayun nga yun. Ayun na nga. Kaya ano,
So, hindi man lang siya ano, nung nalaman niya yon, hindi niya man lang naisip, hindi niya man lang na ano, kumbaga, hindi man lang siya gumawa ng aksyon.
hindi na, na nahiya din siya dun eh. Ewan ko sa kanya.
Hindi niya pinuntahan yung lugar, hinanap yung lalaki.
Hindi, hindi ko na din inano yun. Hinayaan ko na lang. Natid pa naman ako nung ano, nung tapos na yun. Natid niya ako sa labasan. Hindi ko kasi sinabi din na may nahanap ako nung time na yun. Sabi ko lang paano labasan nung ano.
Ay, iba yung pinalabas niya.
Ha?
Iba yung pinalabas niya.
<laughs> Iba pinala.
<laughs> Baka iba yung pagkaintindi niya. Sira ulo pala yun. Mm-mm. Sa susunod, mag-ingat ka ha.
Kaya nga po eh.
Mm.
Paano ano kasi ako nun eh. Hinahanap ko kasi siya nun eh.
Pero kilala mo yung lalaki?
Ay, hindi po.
Hindi mo namumukhaan?
Ano naman siya eh. Ewan ko. Naanuhan ko naman siya. Okay naman siya. Mukha naman mabait ganun. Kaya, ayun.
Kung mabait, nadali ka nga eh. Tapos mukha mabait. Paluin kita ng bote sa ulo eh.
Hindi, mukha siya mabait nung una kaya sumama ako.
Pero ulo to.
Mm.
Para mo nasabi mabait, binanatan ka nga.
<laughs>
Nalilito ako sa'yo.
Kaya,
Nalilito ako. <laughs>
Ayun.
Parang nagbago yung ano, parang hindi na ako naiiyak.
Ah, <laughs> hindi. Buti nga hindi, hindi ano eh, mukhang ano eh, mukhang adik eh. Kaso nakakaano pa din. Kasi kakahanap ko sa kanya, napahamak nga ako. Hindi ko matanggap yun. Sabihin niya pa, dapat nanlaban ako.
Hmm.
Dinala ko nun doon sa may ano, madilim siya tapos madamo. Walang tao, walang nadaang sasakyan. Paano ko lalaban?
Hindi Makati, hindi, hindi Makati, hindi Makati doon.
Ha? <laughs> Hindi. <laughs>
May dalang sapin.
Wala.
Mm. Ay, oo. Sa susunod mag- mag-ingat ka ha.
Kaya, kaya nga ano eh, gusto ko na din siya iwan dahil doon naalala ko eh.
Mm. So, iwan mo na talaga siya. Ay mo na lumaban.
Kaya,
Mabait pa rin yun kasi hindi ka, hindi ka sinaktan eh.
oh, hindi naman.
Swerte ka pa rin. Yung iba niyan, makatinudas ka na nun. Di ba? So, kung ako, ba, kung ako babae, guys, kung ako babae, tapos alam ko wala akong laban, ah, bubuka din ako, ah, siyempre.
Baka nga. Hindi natin alam kung anong takbo ng utak niya. Diba?
Di ba? O, di, huwag ka na magpakahirap, oy, tira ka na agad. Di ba?
Sabi nga sa akin, dapat daw nanlaban ako. Hindi napatay ako. Wala naman nadang sasakyan.
Kung, kung manlaban ka lang din naman na wala kang laban, tumahimik ka na lang. Hindi nakakatawa yun, guys, pero maging wise tayo.
Hmm.
Di ba?
Hmm. Tama.
Hindi kasi kung ako babae, alam ko sa sarili ko na wala akong laban, gagawin ko din yun, ah. Di ba?
Kaya nga po. No choice ka na.
Galingan ko pa.
Nakatatakbo. Mamaya habulin ka, batuhin ka na lang ng helmet eh. <laughs> 'Di ba? Nakamotor pa naman siya.
Hmm. Sige. So, ganun pa man, ah, kung ano man ang mga sinabi ko, it's up to you kung i-adapt mo sa sarili mo. No? Ikaw, ikaw pa din yung masusunod.
Kaya nga po.
Mm. Sa susunod, wag ka na pumunta sa dilim, sa madilim, ha? Mm-mm.
Hindi naman yun, ano. <laughs> Naligaw lang talaga ako nun.
Kasi kay, alam mo, alam mo, sa totoo lang, ang pagja-judge ng ibang tao, wala tayong magagawa dyan.
Kaya ako mga
Halimbawa, lumaban ka at nasaktan ka, nasaksak ka, sabihin ng iba, sana binigay mo na lang, isang beses lang naman yun. O, di ba?
Kaya nga.
Ngayon, na binigay mo, sabihin mo, eh, di sana nang laban ka. Diba? Ganun talaga yung mga tao.
Kaya nga po.
Puro mapanghusga. Pero kasi hindi sila nakakaramdam o hindi nila nararamdaman kasi ikaw yung nasa sitwasyon.
Hmm.
Di ba?
Hmm. Hmm po.
Kahit anong gawin mo tama para sa sarili mo, pagdating sa ibang tao, mali pa rin yan. Ganun sila ka-judgmental.
No? Kung bumuka ka dahil wala kang magagawa, alam mo masasaktan ka, para sa kanila sabihin nila, dapat nang laban ka, dapat lumaban ka.
Bangungot talaga yan.
Eh kung lumaban ka naman, eh nabukulan ka, sinaksak ka, sabihin mo, sabihin ng ibang tao, sana binigay mo na lang, sana ginalingan mo na lang para hindi ka saktan.
Kaya nga
Di ba? Magagaling yung mga ano eh, mga chismosa.
po.
Oo, magagaling yan sila. <clears throat>
Sinabi ko nga din po yun dun sa babaeng yun eh.
Hmm.
Sa babae.
Hindi kasi hindi kasi tayo nakakaramdam, guys. Wala tayo sa sitwasyon. Hindi natin alam kung ano yung pangyayari. Di ba?
Opo.
Hindi natin alam. Kaya wag na wag natin na wag natin siyang husgahan. Hindi natin alam yung pangyayari. Ang importante, buhay siya. Nagsasalita kasama anak niya. Bakit? Kung ikaw ba nasa sitwasyon na ganyan, makakapag-isip ka pa ba? Eh kung ang nasa isip mo, yung anak mo? Mamili ka, ilaban mo yung pagkababae mo, pero mamatay ka. Hindi mo makasama anak mo. O ibigay mo yung sarili mo, pero buhay ka pa.
Kaya, ayun nga po yung natakbo sa isip ko, yung anak ko.
Di ba?
Ayun nga po yung natakbo sa isip ko, yung anak ko nun.
Hmm. Sige. So, ganun pa man, sabi ko na lahat ng gusto kong sabihin, eh, ikaw na bahala kung anong gusto mong gawin. Ha? Ingat ka and God bless.
Sige po, thank you po.
Mm-mm.
Share lang ako.
Sige.